Good afternoon, sir. Um, sir, magfa-follow up lang po ako dun sa tanong ni Ma'am Pia regarding dun sa three years na lang yung remaining sa Marcos administration. During your talk with uh, President Marcos, meron ba siyang nabigay na parang list of projects na he wants to be prioritized para maging legacy niya before he ends his term?
Opo, opo. M- m- We spoke at length about this, no? And uh, alam niyo po, ang Pangulo, gusto niyang maibsan ang hirap ng mga kababayan natin sa transportasyon. Sa lahat ng bagay, no? Sa healthcare, education, agriculture. Pero yung transportation, nakik- araw-araw yan eh. Araw-araw yan eh. Yung parang ano yan eh, yung ah, yung na- nagigising ka tas parang panaginip tas uulitin mo na naman. Di ba? Parang nightmare na uulitin mo every day. And the president really feels the pain of our people. And that's why he said, the first thing he said, all these projects have to be fast-tracked. So, ang sinabi niya, unang-una, yung mga ongoing na, subway, kailangan niyan, bilisan yan. Game changer yan para sa mga kababayan natin. Ako talaga, wish ko lang na tayong lahat dito sa kwartong to at mga kababayan natin, in our lifetime, ma-experience nating may subway tayo sa Pilipinas na maayos, na world class. Yung talagang para kang nasa Tokyo, Hong Kong, Singapore. Kailangan natin bilisan yan. At yun ang unang-unang priority ng presidente. Pangalawa, North-South Commuter Rail. Like I said, no, it's very depressing na tayo ang unang-unang nagkarera sa Asia. Tapos ngayon, nagkukumahog tayo dito na wala man tayong connectivity sa ano. At by the way, ah, yung congestion sa Metro Manila, yan din ang solusyon. Kasi kapag meron kang magandang connectivity via rail, halimbawa, taga Bulacan ka, ah, o Pampanga ka, nagtatrabaho ka sa Metro Manila, hindi ka na kailangan mag, mag, mag-apartment dito eh. Di ba? Hindi ka na kailangan mag-apartment kasi isang oras na lang, nandiyan ka na sa ano mo eh, nandiyan ka na sa Makati, nandiyan ka na sa B G C, galing Pampanga o galing ano eh, Bulacan eh. Di ba? So, N S C R, Metro Manila Subway, yung ating regional airports, kailangan yan. No, kailangan maayos yan. No? Lalo na yung mga tourist, uh, attractions natin tulad ng Siargao, importante yan. No? Um, mga airports natin sa Palawan, importante yan. Uh, pero yan, dapat yan, uh, our, our roadmap is really to privatize. No? Kasi yun ang pinakamabilis eh. And kampante tayo na kapag nasa kamay ng pribadong sektor ang ating mga infrastruktura, basta, syempre, maayos ang mga kontrata, ma-, uh, protektado ang gobyerno, protektado ang, uh, ang mga pasahero, sigurado tayo na mami-, mamimaintain at maayos ang pagpapatakbo ng mga facilities na yan.
Ang ating mga ports, no, kailangan talagang ano yan, talagang lalo just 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 today, the president wants to expand uh, our port system, especially our agricultural ports. Because one uh, reason why the price of food is so high is because of connectivity, because of because of transport cost. No? So, yon, pinagkabilin-bilinan niya sa akin yon kanina lang, no, na we have to focus on that. So I'm going to uh, make sure that uh, our our good G M uh, in P P A, G M J Santiago, we are able to work with the Department of Agriculture and the other agencies to make sure we are able to establish these ports all over the country. Sa mga turista, yung mga cruise terminal, ang ganda-ganda ng mga isla natin. Pero bakit ang mga cruise ship eh, nagpupunta sa Thailand, sa Malaysia? Bakit sila ang pinipili, hindi tayo? Eh wala tayong infrastructure eh. Wala tayong mga cruise terminal. Pero yan, ginagawa na rin yan ni G M J. So, ano, yun, yun ang mga, just some of the priorities that the, that uh, the president mentioned uh, when he when he spoke to me.
Tapos sir, um, regarding naman po dun sa right of way,